Sir Felix, salamat po sa pagpunta. Salamat po sa tiwala. So, nangyari po ito, January, mahigit 2 buwan na po. Paano kayo nadulas doon?
Sa hagdan po, o Senador, gahanap po kami ng mapistuhan ng anak ko. Kasi puno po yung barko eh.
Puno, siksikan. Overloading na yon.
Kakain po kasana kami, eh masikip naman dun sa taas. Bumaba po kami.
Saan pong biyahe from?
O from Caticlan po to Mindoro.
Ilang oras po sa biyahe noon?
Mga 5 siguro.
Okay, anong pangalan po ng barko?
Ang pangalan, Montenegro kasi ang shipping lines po ang sinakyan namin.
Pero siksikan kayo.
Puno po yun. Pero hindi na nakaalis kasi nadulas na po ko sa hagdan, nahulog. Kaya binaba na po nila ako sa Caticlan, binalik.
Pero yung barko dumiretso pa rin.
Oo, diretso pa rin sila.
Ako, maganda i-hearing to. Naku, Montenegro, subukan yung wag bayaran tong si Sir. Si Mr. Rodel Tovera, Operations Manager. Mr. Tovera, sir, magandang hapon.
Ay, sir, magandang hapon po.
Babayaran niyo siya o babayaran niyo talaga?
Ang kwan po niyan ay may insurance naman po.
No, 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 no. Sagot lang, sir. Yes or no. Kasi magti 3 months niyo siya na hindi nababayaran.
Opo.
Pangalawa, may violations kayo dahil overloading yung inyong barko. Nagsisiksikan na raw sa sobrang siksikan. Nadulas si sir dahil hindi siya makapwesto na maayos. Overloading yon. Mula ngayon, pa-inspect ko kayo sa Coast Guard tuwing biyahe ninyo. Na imbis kung nagbayad kayo, eh di, hindi sana nahalongkat yung inyong kabalastugan. So magbabayad kayo, hindi?
Magbabayad naman po, sir.
Very good. Sige, magkano po yung sinisingil niyo sa kanila, sir?
100,000 po yun, Senador. Tapos may kaltas po na 20,000 sa PhilHealth. Bali 80,000 na lang po ang bill.
So, sinagot ng pilat yung ay, 20.
Yung 20,000.
So, yung 80 balanse. At may resibo naman po kayo na may pakit sa kanila.
O, dito po. Pero binigay ko na po doon sa Batangas.
Oh.
Pero pinabalik-balik po nila ako ng 3 bisis doon sa Batangas. Nga sabi, asikasuhin lang po. Babayaran na daw nila. Pero 3 bisis po ako bumalik doon, wala pa rin.
Nabigay lang po ng Montenegro, sir, is 1,000 pesos kay sir.
Tapos, oh, nagbigay sila 1,000.
Balasubas itong Montenegro nito. Eh, sakop ko to eh. Public services to eh. Tama-tama, next week may hearing kami. Patawag ko itong Montenegro nito. Sino bang may-ari ng Montenegro? Patawag ko Marina, patawag ko Coast Guard. Mr. Tubera, sir.
Yes po.
Kinawawa niyo na itong tao. Nahulog na nga, binabalik-balik niyo siya, tapos nang insulto pa kayo, nagbigay kayo ng 1,000.
Hindi naman po, nanghingi po siya ng assistant sa amin. Ang sabi niya po ay uuwi muna siya ng Iloilo.
Sir, ang binigay niyong tulo 1,000, pang-insulto po yon, samantalang ang bill is 100. So nagbayad ng ang pilat ng 20, may natitirang 80. Na yun dapat ang ibigay nyo. At kung ako tatanungin, baka ibuo nyo na dapat yung 100 kasi yung pabalik-balik niya plus yung danyos, yung sakit niya, yung ilang araw siya hindi nakapasok. I'm sure hindi ka nakapasok ng ilang araw, sir.
Isang buwan po.
Oh, eh dapat pati yun, i-reimburse nyo po yun. Eh, magkano ho bang bayad sa sweldo nyo?
560 isang araw.
Isang buwan kinuwalan. Mr. Tobera, one month na sweldo niya, 80,000 plus 1 month na sweldo niya. Papayag ka?
Sir,
Hindi, sir. Hindi, sir. Papayag ka, hindi nakakainit ka ng ulo eh. Nang insulto kayo eh.
hindi naman po, sir. Inaasikaso naman po namin.
Inaasikaso, pinababalik-balik nyo siya for 2 months. Anong klase yung Kalokohan na yan. Sir naman,
Hindi naman sir po ganon. Hindi naman.
bakit kayo pinayagan na mag-overloading? Yan ang pinakaayaw ko. Ilang beses na ako nagawa ng spot inspection, buti hindi ko kayo naabutan. Kasi yan ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng disgrasya sa barko. Lalo kung mayroong masamang panahon, kunting alon-alon, hampas ng alon, natutumba, di ba? Yung barko na lumulubog.
Maano, sir.
Tapos siguro wala pa kayong mga life vest. Ako, pwede ko kayo pakansela ng ano nyo, lisensya muna. So sir, 80,000 plus 1 month na sweldo ni sir. Mabayaran nyo ba?
Eh,
Yes or no lang sir. Hindi ako papayag. Kung anong sagot mo.
kasi hindi naman sila ko talaga yung kuwan sa area lang po na ito. May main office pa po kami, sir, na pwede po makausap about diyan.
Oh, wag mo naman ako itulak na naman. Wag mo akong gayahin. Oy, kung ginawa nyo ito kay Sir Felix Escaño, please lang po, wag nyo pong gawin sa akin. Parang awa mo na sa sarili mo, wag sa akin.
Opo naman, oho. Hindi naman po, sir, ganun ang aking ibig sabihin.
Hindi sir, kasi nga pinabalik-balik nyo siya ilang beses na. Kaya napunta na rito kasi kung hindi nyo sila pinabalik-balik, inasikaso nyo siya from the very first time, hindi sana tayo nag-uusap, hindi mo sana kausap ako ngayon. Kaya tayo nag-uusap ngayon dahil winalanghiya nyo ito, kinawawat, winalanghiya, kaya siya napunta rito.
Hindi naman, sir. Hindi naman po, sir, winalang niya.
Tapos ngayon, ipapasa mo pa ako sa main office.
Hindi naman po kami ganun, sir.
Ikaw nga ang tinuro ng main office eh. Tumawag kami sa main office, ikaw ang pangalan mo binigay.
Hindi, sir.
Attorney Garrett, kailan bang sunod na hearing natin sa public services?
Yes po, Senator. Magandang hapon po. So far, Senator, we can set it anytime po. No? May mga existing po naman tayong resolutions that have not yet been closed. So if whenever po gusto niyo magpa-call ng hearing, we can create one po, Senator.
Ipatawag yung Montenegro, ipatawag yung Coast Guard, ipatawag yung Amarina.
Yes po, Senator. We have to remember that under Philippine law, may tinatawag tayong premises liability rule kung saan yung isang owner ng property, in this case a ship, is liable for any incident, in any injury na nangyari doon if they fail to maintain a safe environment. Dito po siguro may kapabayaan sila. So kailangan panagutan po nila yung injuries na nangyari.
Kasi kung hindi naging pabaya itong Montenegro, hindi sana nagkaroon ng aksidente kasi sabi nga ni Sir, sobrang siksikan, overloading, hindi siya makahanap ng pwesto ng kanyang anak hanggang sa napunta siya doon sa may hagdanan at nadulas.
Yes. Yes po, Senator. That goes to show there is negligence on the part of the ship owner to limit yung passengers po, no? That's why, tama po kayo, Senator. We inspected laging lagpas sa allowable passengers ang mga barko. That's the reason po eh. Kasi siksikan sa barko, hindi po siya stable platform. Madadapa at madadapa po talaga. So this is a good matter to hear po, Senator.
Yun, si hearing natin to.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Ayan, Mr.
Yes po.
Tovera, sir.
Yes po.
Magpapasalamat sa iyo yung inyong amo. Hindi ko alam kung magpapasalamat o magagalit nang dahil sa iyo, mapapatawag tuloy yung buong Montenegro shipping.
Hindi na.
Ikaw kasi ang nirefer nila, akala kasi ng may-ari, yung main office, magaling kang sumagot. Eh nagpasiligoy-ligoy ka, eh yan, tuloy, magkakaroon ng hearing.
Mm-hmm.
Okay sa'yo, sir?
Ay, <laughs> sir, hindi naman po ako makakapan po na ganun.
No.
Siguro po sa main office na po, sir, natin na sila i-refer ko po.
O kita mo yan?
Kita mo yan, kita mo yan.
Mhm.
May notice pa lang na i-repair. The same thing you did kayo dyan sa Montenegro na tatlong beses siya pinabalik-balik, puro referral. Ngayon, pati ngayon, sasabihin mo sa akin in my face na may referral na para bayaran. Napakabalasubas yun naman po, sir. Dapat talaga sila ng taong kakausapin namin ng maayos at alam sumagot.
Hindi naman, sir, sa ganun po. Kasi ako lang po kasi ang nagbigay na number niyang si Mr. Felix po. So, inasikaso naman po namin yan, sir. Totoo lang po. Hindi naman po namin pinabayaan yan.
Inasikaso at binigyan niyo 1,000 pesos.
O, kasi siya naman po kasi ang nag-request sa amin na uuwi na lang daw muna po siya ng Iloilo. So dapat nga po ay ipapagamot kami na nga po dapat magpapagamot sa kanila. Sasamahan namin sa aming staff din doon.
Gamot. Ito ang gagawin natin. Ipapagamot. Ipapagamot ko ang inyong kapabayaan na para inyong kapabayaan ay magagamot at gagaling na yung inyong serbisyo. Gagamutin ko kayo sa Senado. Trust me. Engineer Rizal Victoria, Regional Director, Marina Regional Office, Batangas City. Magandang hapon po, Engineer Victoria.
Magandang hapon po, Senator. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Eh, masyado na tong Montenegro nito.
Opo.
Sobra namang kinawawa itong pasahero nila na nadulas dahil sa overloading nila at pagkatapos pinabalik-balik pa at ayaw bayaran.
Opo.
Pati hanggang ngayon, nagpapalusot pa sa amin.
Opo.
Anong reaksyon niyo po, Engineer?
Unang-una po, mali po kung totoo po ang report na meron po silang overloading at naging dahilan para madulas po ang ating pong nagrereklamo. Dahil ang ating pong mga shipping company ay mayroong duty of care, dapat po ay meron silang high standard of care para ma-ensure na safe ang ating mga pasahero. Gayon din po, sumasang-ayon din po ako sa inyo na mali po yung ginawa nila na pinagbalik-balik tatlong beses dahil obligasyon po natin na unahin ang kapakanan ng ating mga pasahero. So on the part of Marina po, rest assured po, Senator, na ibabalidate po namin yung report ng overloading at it is our commitment to assist po si Sir na makaklaim po ng sinasabi niyo na nararapat lang na amount para po sa kanya.
Okay. Ito po ang request ko sa Engineer Victoria, sir. Sa hearing, dalhin niyo po sa amin yung manifesto nitong barko. Mr. Tubera, anong pangalan ng particular na barko? Yung Caticlan to Mindoro, yung January 5, 7:30 a.m. Anong pangalan po noon?
Reyna Sentensyada po.
Engineer, this is my request.
Yes po.
So, kunin niyo po yung manifesto ng Reyna Sentenciada noong January 5, 7:30 a.m. At gusto ko po makita yung inspection report result ng Marina at ng Coast Guard.
Opo. Opo.
Okay, dalhin niyo po yan ha.
Yes po, Senator.
Attorney Garrett, sabihin din sa Coast Guard, the same thing. Sino nag-inspeksyon dito sa MB Reyna Sentenciada? Kung sino nag-inspect na Coast Guard personnel dito sa MB Reyna Sentenciada noong January 5, 7:30, Caticlan going to Mindoro. Dahil yung nag-inspect na yon, he did not do his job or her job Then dapat siya'y masiba.
We will see where the schedule fits the soonest, Senator, and then we will hear this. Take a note na rin po yung mga sasabihin po namin sa Coast Guard and also sa Marina po, na documents na manifesto and inspection reports po.
Yes. Gusto ko yung inspection report. Sino nag-inspect na taga Coast Guard at taga Marina nung araw na yon?
Yes po, Senator. Yes po, Senator.
At bakit nakalusot ito sa overloading itong MB Reyna Sentensyada? Masisentensyahan ko ng di oras eh.
Yes po.
Sige, thanks Attorney Garrett.
Thank you rin po, Senator. Thank you po.
Thank you, Engineer. Magkita-kita lang tayo sa Senate, Engineer, sir.
Sige po, maraming salamat po, Senator.
Magandang hapon po, Engineer.
Magandang hapon po.
Oh, Mr. Tovera, salamat sa iyo at dahil sa iyo, eh, makikita na ng mga kasama mo sa Montenegro Shipping kung anong itsura ng Senado.
Yes po, sir. Good afternoon po.
Huwag ka maglala, aircon doon. Maayos, mabango. Diba? May libreng merienda pa. Siyempre, pinapamerienda pag may hearing. Ano bang klaseng merienda mo? I-ready na namin.
<laughs> Di ba, sir?
<laughs> Habang ikaw ginigisa, eh, may merienda pa kung kaya mong sikmurain yung <laughs> paggisa, sir.
<laughs> Hindi naman po ganun.
Anyway, sir, last na lamang, sir.
Hello po.
Huling tawad. Babayaran nyo o babayaran nyo? O babayaran nyo talagang talaga?
Babayaran, sir. Wala naman pong problema. At kung lang naman, sir, yun nga lang, sir, medyo nagtagal nga lang po dahil sa insurance po. Doon din po kasi kami medyo nagpa sa insurance niya. Kaya po medyo natagalan, sir.
Alam mo,
Yun po ang totoo, sir.
all you have to do is ask the insurance. Magkano ba sa tingin nyo adjuster? And the adjuster will tell you the amount. And then abunuan nyo muna. Maawa naman kayo dun sa tao dahil sa kapabayaan ninyo. Kasi buti sana kung kasalanan ng pasahero, yung pasahero nag-breakdance dyan, nagtumbling-tumbling, na binawal-bawal niyo, huwag nang tumbling at nadula siya, problema niya yon.
Sige po, opo. May notice po, sir.
Pero nadisgrasya siya dahil sa inyong kapabayaan. Then therefore, nabala niyo na nga siya, nasaktan niyo na siya, abunuan niyo muna. At huwag niyo insultuhin. And to tell him na balik ka rito, one time, balik ka dito, two times, balik ka dito, three times. At adding insult to injury, parang lalagyan mo ng asin yung sugat, ito 1,000. Sige, salamat po, Sir Rodel. Magandang hapon.
Sige po, sir. Maraming salamat din po. Magandang hapon din, sir.
Sir, I promise you, yung 1 month na salary niyo po, plus yung 80,000, mababayaran nila yon. Tapos may bibigyan ako na yung konting tulong sa mamaya. Pamasahe papuntang Senate. Saan ba kayo nakatira ngayon dito?
Antipolo po, Senador. Antipolo.
Sige, susunduin namin kayo sa araw ng hearing. Mamaya usap tayo ng mga staff ko sa Senate kung ano yung araw na pwede. Masusolve to, sir. Mababayaran kayo. Sige, sir. Okay na tayo, sir, ha? Usap kayo ni Odette, sir, ha?
Salamat, Senador.
Salamat po sa tiwala. Magandang hapon po, sir. Ingat po, sir.
Salamat, Senador.
Yes, sir. Yes, sir.
Magandang araw po sa inyo, Sir Felix. Kamusta po kayo matapos po kayong maere sa aming programa nung nakaraan?
Okay naman po. Medyo naka-recover na po galing sa paggaling ko sa galing sa ospital.
Ito pong Montenegro Shipping Lines Incorporated, nag-reach out po ba sila sa inyo?
Wala pa po.
Yung mga natamo nyo pong tama doon sa pagkakadulas nyo sa barko nila, ano na po ba yung status?
Medyo naka-recover na konti na. Pero isang buwan talaga ako nga hindi nakatrabaho.
So ngayon po, nagbalik trabaho na po kayo.
Oo, nagbalik na ako trabaho ngayon.
Pwede nyo po bang ikwento sa amin kung ano yung nangyari? Bakit umabot sa punto na kayo ay nadisgrasya doon sa barko?
Nung una, umakyat kami ng barko, mga 7. Tapos, puno naman yung barko. Nakatayo lang kami doon. Doon sa may second deck, malapit sa pintuan. Yung lahat ng upuan doon, puno na. Ngayon, kaming dalawa, nakatindig na lang kami. Ngayon, naisip ko na maghanap, kain muna tayo. Ay, mga anak ko ng food pan. Naikot kami, wala pa rin. Ngayon, bumaba na kami. Yun na po, na dulas na ako, nahulog na.
Bakit po kayo nadulas or nahulog doon sa sahig?
Siguro, madulas siguro yung hagdan, siguro yung tama, ulan din kasi.
Yung pagkakadulas nyo po ba ay ilang baitang or ilang steps sa hagdan?
Tingin ko mga 6 siguro pa bulusok.
Nung time po na yon, meron po bang rumesponde sa inyo?
Wala. Ako pa yung naghanap ng crew nila kung saan. Wala. Tapos bit-bit-bit yung isang tao doon na nakita niya ko na nakaupo. Tapos nakatulong ko nga hanapin yung crew o yung chief engineer yata yun. Tapos dinala niya nila ako doon, nakita namin. Pinuupo na ako doon. Yun na, wala namang ano doon, yung first aid na. Yun, nung huli, nagawa na sila ng report sa akin. Yun, binaba na nila kami. Pundo na tricycle, papuntang ospital. Tapos sa ospital naman, wala nang mga gamit x-ray doon. Stay muna kami doon, siguro mga hanggang 10. Ngayon, bumalik ako doon sa opisina ng Montenegro. Hindi naman sila nag-aksyon. Naghingi ako ng tulong sa Coast Guard para makausap ko si Rodel yun, nakausap na namin. Pero ano na, mga 4 na yun, ng hapon.
Sir, ano po yung diagnosis sa inyo nung ospital?
Dito po sa shoulder, yung dislocate siya, pero parang tingin niya parang may crack nung una. Pero nung na-x-ray naman, yung na hindi naman siya na crack mo mismo.
Okay naman. Ito naman po, naoperahan na, okay na siya, nagagalaw niya na po ng ayos.
Oo, oo, nagagalaw ko na.
Bukod po dito, mayroon pa ba kayong tama o wala naman na?
Wala na.
Nung time nung nangyari yon at yun nga nasa ospital na kayo, ito bang Montenegro ay nagbigay ni 5 sa inyo na financial assistance o wala po talaga?
Nung una yun niya, nung 1,000 na siya, nung hospital, yung dinadala nila sa amin.
Bakit daw po 1,000 lang ang binigay nila?
Yung sa kanya, yun lang sabi niya na ibigay nila sa hinintay namin kung ano yung sabi ko, wala na bang ibibigay ko. Wala na daw, yun na lang. Yes, umuwi na ako ng Iloilo.
Pagkatapos po noon ay hindi na po kayo nila binalikan ng kahit anumang tulong.
Hindi na.
Okay. So sir, gaano po kayo naapektuhan nitong pangyayari?
Siyempre, wala akong trabaho. Mga halos isang buwan siguro. Nag-stay muna ako doon sa Iloilo, nagpagaling. Tapos bumalik ng Manila. Dala-dala ko na yung papilis ng mga medical ko. Hirap talaga. Siyempre, wala kang pera. Yung panggastos.
Magkano po yung inabot, sir, lahat ng mga nagastos nyo na ikiklaim natin dito sa Montenegro?
May parang 103,000 siguro.
So yung 103,000 po na yun, ay sisiguraduhin po natin, sir, na makukuha po ninyo. Pero ngayon, sir, unti-unti naman na kayo nakaka-recover, no?
Oo, nag-recover na lang.
So ano na lang po yung gusto nyo mangyari sa ngayon, sir?
Gusto ko na mabayaran lang talaga yung bill namin sa hospital.
So wag po kayo mag-alala, sir. Gaya nga po ng pinangako po ni Sir Raffy Tulfo, ay tutulungan po namin kayo na mabayaran po sa inyo ng Montenegro lahat ng ginastos nyo at para magkaroon din tayo ng settlement. So sasamahan po namin kayo sa legal counsel nila para po maklaim nyo na yung 103,000 na ibibigay po dapat sa inyo ng shipping lines. Okay po?
Kaya po, bayaran niyo na yung bill ko sa hospital para makarecover na rin kami mga bayaran. Kasi ang hirap po.
Magandang araw po sa inyo, attorney, as legal counsel po ng Montenegro Shipping Line. So, nandito po ngayon si Sir Felix Ascanio para nga po doon sa mga concerns niya. So, ngayon po, ano po ba yung agenda natin today?
So today po, we will, a meeting was set with Mr. Escaño because our client, Montenegro, has expressed their willingness to settle your claims regarding your medical expenses po. And on behalf of Montenegro Shipping Lines, they would like to extend their sincerest apologies to you, sir, for this unfortunate accident that you have suffered. And with that, sir, let me hand to you your payment. So, ito po. This represents the payment for your medical expenses as you have submitted receipts of your medical bills. For yan po, sir.
Salamat din.
So, attorney, magkano po ba lahat yung makiklaim ni Sir Felix?
Okay. All in all, based on the documents Mr. Escaño submitted, it The total amount is 114,547.51 pesos po.
Salamat, ma'am, sa tulong niyo na mabayaran kami.
Buti po eh, medyo okay na po.
Medyo okay na. Salamat din ako na tulungan niyo ako. Na-emotional po.
Pasensya na rin po sa abala, sir. Alam ko pong naabala rin po kayo sa malayo po yung Batangas eh. So, pasensya na rin po.
So, salamat din, attorney, sa pag-isakaso mo sa amin. Kahit matagal po, please, naghintay din ako.
So ngayon po, attorney, ano po ba yung ating gagawin nang once na na-receive na niya yung money? Mga release po.
Have you sign a release waiver and quit claim po para po settled na, malinaw na settled na po tayo.
Yes.
Wala na pong tayong issues o wala na pong paghahabol. Ayun, sir.
So, attorney, ano na lang po yung mensahe para kay Sir Felix?
Kay Sir Felix, yun po. Pasensya na po ulit dun sa inconvenience at dun sa I'm very sorry for the unfortunate injury na natamo po ninyo. Sana po patuloy na gumaling yung inyong siko at hindi ito masyadong makaapekto sa inyong kabuhayan. Sana po malaking maging tulong din po ito para magpatuloy kayo sa araw-araw ninyong pamumuhay, sir.
So, salamat din, ma'am, sa tulong kasi yung mga binayaran ko po sa ospital, ma'am, ibabalik ko po yun dun sa mga pamangkin ko. Sige ako nga pumunta rito.
And syempre po, on behalf of Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po, attorney, sa inyo dahil po yon na solusyonan na po natin itong problem ni Sir Felix and regards din po sa Montenegro Shipping Lines Incorporated. Thank you so much po, attorney.
Salamat po.
Idol Raffy, maraming salamat. Nakuha ko na po yung bayad ng Montenegro na 114,547 pesos. Malaking tulong po ito. Maraming salamat, Idol.
Hello, Mary.
Hello po, Idol. Magandang araw po. So ngayon po ay meron po tayong good news. So finally, nabayaran na po si Tatay Escaño Montenegro Shipping Lines sa nagkakahalagang 114,547 pesos. Ito po, Idol, si Sir Felix para po makapagpasalamat po sa inyo.
Ayun. Sir Felix.
Nagbayad na po 114,547.
Ayun.
Masaya na, bayaran na ako.
O, di ba sir, katagal-tagal kayong pinahirapan ng Montenegro na yan. Tapos, nang insulto pa, nagbigay ng 1,000. Ano naman sila, nagbigay silang dahilan kung bakit 1,000 daw. Yun daw ay parang pamasahe lang ata. Sabi ko, hindi. Magbigay na rin lang kayo. Dapat yung lubos-lubos na. Anyway, importante, ayan, si Sir Felix ay nabayaran at masaya si Sir Felix. So, Sir Felix, okay na. Wala ka nang galit sa Montenegro Shipping Line, sir.
Wala na, Idol, kasi nagbayad na po sila sa amin. Masaya na po ako. Ito na po yung pera nila na 114,500.
Ayun.
Opo, you deserve it po, sir.
47.
Okay, sa ulitin, Sir Felix, andito lang po kami. Sa mga susunod na panahon, kung kailangan niyo pong tulong namin, huwag ko kayong mag-atubili na puntahan kami at kontakin kami. Sobrang thank you po sa inyong tiwala sa amin, Sir Felix, ha?
Kayo din po, Sir Idol, maraming maraming salamat sa tulong mo sa akin. Kaya na po.
Opo, sir. Okay, Mary. Thank you, Mary, ha? Thank you. Mabilis to si Mary din. Okay, ingat kayo dyan, Mary. God bless.
Okay.
Ayun.
Thank you, Mary.
Solved.